Kasama ko.
<chuckles> Hi. <chuckles> Tapos ano
Mga kasama ko, Vietnamese at saka Indonesian.
Oo, magaling sila.
Ako lang yung Pilipina, nag-iisa lang ako.
Oh. Mas maganda ka naman sa kanila.
Yun lang ang ano, yun lang ang lamang natin dun. Tsaka ano, mabait ang mga Pilipina, te.
<laughs> Yun lang naman ano natin, eh, <chuckles> yung mas maganda talaga.
Pero ay oo.
<laughs>
Hindi ako payag ng ano, mas maganda sila sa atin.
<chuckles>
Tsaka mas malinis tayong gumawa.
Oo.
Kaya gustong-gusto kaya gusto ng amo merong 'di ba nakita mo yung bagong building sa harap namin? Ang gusto ng amo ko lahat doon Pilipina.
Mm.
Sinong kukuha ko? Ako. Ako mangongonsumi, ako ma ako magtuturo, tang-inang 'yan. Dati may pumasok dun, may kinuha silang Pilipina.
Hmm.
Ano yung request pa nila sa ano, sa Pilipinas, ha. Alam mo ba nangyari?
<chuckles>
Alam mo ba nangyari 'te? Diyos ko wala pang dalawang buwan umuwi. Hindi daw niya kaya.
Hmm.
Sabi ko, "Diyos ko, pumunta ka dito nangutang ka, magkano nagastos mo tapos uuwi ka na lang."
Oo.
Sabi ko, ganyan talaga. Tsaka ano, 'pag pinagagalitan siya na sumasama yung loob niya. Anong gagawin ko sa'yo? Alangan namang <unintelligible>
Ay, amo-amuan siya.
Ay Diyos ko, sabi ko, "Alam mo ba napakasuwerte mo.
Oo.
Dumating ka dito may Pinay kang kasama. Alam mo bang ako, para akong tanga, ako lang.
Mm.
May pinag-uusapan ako baka pinag-uusapan ako hindi ko alam."
Oo nga.
Jenny.
Eh, sige, sige.
Sabi ko, "Baka pinag-uusapan ako hindi ko alam, hindi ko pa alam."
Kaya nga.
Sabi kong gano'n. Tapos ang nagturo pa sa'kin Indonesian. Ano ang salita, sabi ko, "Hindi, Indonesian din ang salita, hindi kako ano, hindi kako Pinoy."
你现在那个包包要放那边，那个money 放身上，
Ha?
Ah?
那你的。